Mga artista at sikat na personalidad, hindi nakaligtas sa lakas ng bagyo. Sa patuloy na pag-ulan, at paglaki ng mga baha sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, ay hindi rin nga nakaligtas ang mga artista at mga sikat na personalidad. Ilan nga sa mga ito ay nagbahagi din ng kanilang video sa kasalukuyang nagaganap na baha ngayon. Isa nga dito, ang dating hashtag at anak-anakan ni Vice na si Wilbert Ross na inabutan na ng baha. Si Mr. Daniel Matsunaga naman ay maaga pa lang ay inaasikaso na umano ang mga tumutulo sa kanilang bahay. Stay safe and dry everyone out there, crazy times, been here since 8 a.m. trying to fix all leaks and problems because of the non-stop rain.
Astig. Everything's flooded. It's just been
Buong tapang naman at lakas loob na nag-volunteer si Mr. Gerald Anderson para mag-rescue ng mga natrap sa baha. Binuhat din ni Gerald Anderson ang kanyang sinagip na bata.
Halika, halika. Hawak ka sa akin. Ready? One, hawak, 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 hawak. Okay, let's go. Okay, akong bahala sa'yo.
Lumusong naman sa baha si Ate Negi, at tumulong din ito sa kanilang evacuation center para sa mga nasalanta sa kanilang lugar. Ibinahagi naman ng vlogger na si Ninong Ry ang pagbaha sa kanilang bahay, maging ang kanilang mga gamit ay nasira na rin at ang iba naman umano ay inanad na ng baha.
Yan, eh, nakikita niyo yung mantika na yan, tang ina.
Sinuong naman ni Sir Albert Martinez ang baha sa daan kanina.